Yo, Marinduque, ito ang lugar na sinilangan ko, Marinduque. Ito ang tanging bayan na minamahal ko, kaya kung sino mang lalait, dinggin ang awitin ko. Para kayo'y maliwanagan, hiwagaan, kahangaan, kagalakan, palakpakan nyo kami. Pagkat aming sinuportahan, inalagaan, kahit minsan hindi namin dinungisan ng pangalan ng sarili namin bayan na bigay na may kapal upang dito tayo mamuhay. Tayo ay naging maswerte dahil dito niya tayo inilagay. Nagmula sa aking puso itong pasasalamat sa mahal ko na ama na lumikha sa ating sinisilungan. Gamit niya ang kapangyarihan niya, kaya sana huwag balaking abusuhin at sirain ang ating kalikasan. Kung pulo o isla man, meron ditong natatagong kayamanan. Huwag kang mangangamba kung dito ka nakatungtong. Banal itong lugar at hindi ka nakakulong. Sa masukal na paligid na iyong sinasakupan, kapayapaan ang naghahari, yan ang dapat mong malaman. Sa kabila nun ay pinuno ang inaning karangalan, dahil nagtulungan sandata, pawis at dugo sa matuwid na daan, huwag na tayong liliko. Sa aming lupa, taos puso kaming nangangasiwa at aming proteksyonan. Hindi kami papayag na sakupin ng mga dayuhan. Kulay berde ang paligid na iyong masisilayan at malinis pa ang tubig na maiinom, pumapasa sa kalusugan. Walang kasama na dumi ang hangin na masasalubong at humahampas sa'yo. Kaya ang hiling ko lang ay wag nang basagin ang pangarap ng ating mga magulang, dahil tayo na din ang susunod na magiging gabay para sila'y mamulat at sa isip ay itatak na galangin ng lugar para walang pag-iiyak na mangyayari pag nangyari ang paggalit ng mahal na kalikasan. Huwag na tayong lumabag, ito ang nilalahad sa mga sinasabi ko, tayo naman ay tumupad. Yo. Huwag kang mangangamba kung dito ka nakatungtong. Banal itong lugar at hindi ka nakakulong. Sa masukal na paligid na iyong sinasakupan, kapayapaan ang naghahari, yan ang dapat mong malaman. Sa kabila nun ay pinuno ang inaning karangalan, dahil nagtulungan sandata, pawis at dugo sa matuwid na daan, huwag na tayong liliko. Ito din ang dahilan kaya ngayon nagsusulat sa ika-anim na kanta, Marinduque ang pamagat, dahil gusto ko ding maipakalat saan man sulok ng mundo nagalangin ng Marinduque, kahit na nahihirapan tayo sa pasaning kay bigat na ating nilalabanan para lamang umangat, walang sawang magtitiis para mapuntahan ng ginhawa na kay tamis. Ganito ang aming lahi at dito natuklasan na kami ang nagmamay-ari sa puso ng Pinas. Kaya mabuhay Marinduque, sumigaw ng malakas. Sasabihin kong pinilit kong pulutin ang talentong ginagamit ko ngayon para aking mabigkas sa mga tagapakinig na panatilihing nakataas ang bandera ng Marinduqueño at ipakita sa kanya na sa kanya tayo'y sumasaludo. Huwag kang mangangamba kung dito ka nakatungtong. Banal itong lugar at hindi ka nakakulong. Sa masukal na paligid na iyong sinasakupan, kapayapaan ang naghahari, yan ang dapat mong malaman. Sa kabila nun ay pinuno ang inaning karangalan, dahil nagtulungan sandata, pawis at dugo. Sa matuwid na daan, huwag na tayong liliko. Huwag kang mangangamba kung dito ka nakatungtong. Banal itong lugar at hindi ka nakakulong. Sa masukal na paligid na iyong sinasakupan, kapayapaan ang naghahari, yan ang dapat mong malaman. Sa kabila nun ay pinuno ang inaning karangalan, dahil nagtulungan sandata, pawis at dugo. Sa matuwid na daan, huwag na tayong liliko. Quatis Rhyme, mahalin natin ang Marinduque.
Marinduqueños.
Tayo na at dinggin natin ang paglingap sa paraiso namin. Kay sarap na marating nyo ang kagandahan nito'y ihandog sa mundo.
Isang pulo na pinagpala ng kakaibang rikit sa yamang tao't kalikasan. Masasabi mong hitik, malinaw na mamamasid, buhangin sa dalampasigan. Mararanasan mong makita ang bugaw na kalangitan. Ang bahaghari ay tanaw pati makakapal na ulap sa luntian na paligid ay iyong malalasap. Ang kakaibang bango ito ay dapat dama mo. Nagmula sa mga bulaklak ang paggaling ramdam mo sa bilang ng mga tanawin na dito'y sumasaklaw. O kay tamis ng tubig sa batis, pamatid to ng uwaw, banayad na haplos ng hangin at ibong nag-aawitan. Kaluskos ng mga dahon sa bakuran na kagubatan, mayamang kabukirat anyong tubig na sagana. Kultura ng Pinoy na walang bahid ng banyaga. Ang lahat ng to'y mula sa kapaligirang likas. Yaman to ng Marinduque, ang pinakapuso ng Pinas.
Tayo na at dinggin natin ang paglingap sa paraiso namin. Kay sarap na marating Nyo ang kagandahan nito'y ihandog sa mundo.
Lupain to ng Orion na dinarayo ng turista. Santa Cruz, Mogpog, Boac, Gasan, Torrijos, Buenavista. Ito'y mga bayan na sa puso ko'y pumipintig. Taglay ang tibay at tatag, parang bundok ng Malindig. Kagitingan sa pulang lupa't labanan doon sa paye. Pambihira na tanawin, nilalahad ko ang detalye. Batalakay, Baadyaw, Falls, puting buhangin ng Poctoy. Ang bayan namin ay bukas, hali kayo at tumuloy. Tatlong pulo sa may kanluran na may pangalan, tatlong hari. Baltasar, Melchor, Gaspar, ang ganda mo'y hindi mawari. Simbahan ng Boac na nilikha ng mga Hisweta. Kulturang Marinduque sa aming museo makikita. Marami pang pasyal at tanawing magaganda. Ito ang pulo ng mga bulaklak at paro-parong kakaiba. Halina't ating tuklasin, paraiso ng Katagalugan. Villaroca ang sagot, talagang it's more fun in Marinduque.
Marinduqueños.
Tayo na at dinggin natin ang paglingap sa paraiso namin. Kay sarap na marating nyo ang kagandahan nito'y ihandog sa mundo.
Anim na bayang binigis ng tanikala pagkakaisa. Obra to ng Panginoon na kagandahan na siyang lumikha sa malaparaiso na pulong nagniningning sa Katagalugan. May alamat ang bawat pahina sa aklat ng kasaysayan. Ito'y patunay na kayaman ng ating kapuluan. Mga tanawin kay ganda o kay sarap na pagmasdan o kay sarap ipagsigawan sa mundong ikay Pinoy. Pagmamahal sa inang bayan sa puso ko'y nag-aapoy. Nangarap na maitaas ang aking bayan sinilangan. Batang Marinduqueño na ang talino'y pinagyaman. Awit ito na inaalay sa aking mahal na bayan na nanalaytay sa ugat, sa dugot, sa aking isipan. Ang pagmamahal sa'yo bilang sukli sa kabutihan, inakay mo ang tulad ko. Kinukup sa iyong kandungan, pasasalamat ko'y lubos. Ang yaman mo ay iingatan, handog ko sa'yo'y papuri, maging pag-ibig ko'y sukdulan.
Tayo na at dinggin natin ang paglingap sa paraiso namin. Kay sarap na marating nyo ang kagandahan nito'y ihandog sa mundo. Tayo na at dinggin natin ang paglingap sa paraiso namin. Kay sarap na marating nyo ang kagandahan nito'y ihandog sa mundo.
Awitin to na inaalay sa aking mahal na bayan, nananalaytay sa ugat, sa dugot sa aking isipan. Ang pagmamahal sa'yo bilang sukli sa kabutihan, inakay mo ang tulad ko, kinupkop sa iyong kandungan. Pasasalamat ko'y lubos, ang yaman mo ay iingatan, handog ko sa'yo'y papuri, maging pag-ibig ko'y sukdulan.
Tara na sa bayan ng Boac na aming pinagmamalaki. Panigurado pag napuntahan mapapalapit ang loob mo sa mga tao, napakabuti sila na mismong mga saksi ang nakapagsabi. Mga pasyalang kakaiba, makasaysay at mahalaga. Ano tara, handa ka na ba na maabot, makapantay? Dagat na ulap sa Mount Bali, isang sarap tumambay.
Tara na't magtampisaw sa talon ng kabugsakan. Napakabanayad ng paligid, yaman ng kalikasan. Lambingan Falls na laging dinarayo ng maraming mga tao at mga tampok pangyaman ng Boac.
Siyempre di dapat na makaligtaan. Tara na at dumaan sa Kasarial, bahay pulungan, pamana ng mga ninuno. O katedral buo pa rin nakatayo, di kumukupas talaga na masulido. Nakaukit na sa isip, naging laban na sa payag, simbolo ng katapangan na ginugunita lagi at pinagmamalaki naming Moriones Festival, taon-taon namin tinatanghal.
Gusto mo sumaya, halika dito, tara tuklasin ang alin, ang sariling atin. Paraiso, ito'y tawagin. Saan ba yan? Sa Mogpog man din. Mag-ipake na at simulan ng lakbayin. May beach, may falls at bulubundukin. Saan ka pa? Tara na, simulan na ang saya. Sumama ka, sakay ka na. Ah, Paadyaw Falls na kay lamig, Luzon Datum na kay tarik. At kung medyo nilalamig, sa Ulong Beach pwede magbarik. At huwag kalimutang bumalik. Kanga Festival nakakasabik, huwag ka muna masyadong mainip. Sa Tarog Cave tayo ay sisilip. Mapapasana all talaga. Natangko Beach, halina, mag-chill like a boss katropa. Isama ang buong pamilya. Kunting budget mo ay sapat na, sulit lahat ng bawat larga. Walang makakapigil pa, kaya tara na.
Ano pang hinihintay nyo? Sama ka na sa amin, halika dito. Nang iyong masaksihan ang hiwaga sa aming paraiso. Katangi-tanging ganda at sa matay magmamarka. Tara na, tara na.
Halika na't ating lakbayin ang munting paraiso.
Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!